Size 11 Size 9 Ayan Ayan yung mga presyo Ito, 1-1 oh, Diba? Okay sana sa akin ito eh Kaso size 41 Tsaka may halpa Ayan no. o Mga pangano ng schooling ng kids 1-5, 1-5 1 lang Ayan o, no. pang babaeng uh, anak nyo Ayan Ito, pang basketball ng anak nyo Pang PE 950, 950 Ayan o, no, ganda Pang kids 950 950 950 pang kids yan ah ayan ah kids 950 basketball ng kids pang PE ng kids ayan 500 lang oh magaan 500 ay 750 ang gaan gaan 500 lang 1 up ah uh, 35 500 500 500 pang babae size 35 500 1 up ang brand ayan size 7 babae ay 1, Size 37 950 uh, 1, 2 1 up 500 Ayan, 500 Size 37 Ang pambabae 1, 3 pambabae to 500 pambabae Ang to 750 1, 2 So, ayan o uh, Ang pambabae Ang pambabae